で、どうしてそのグループ47にこだわる？ここの温室は秘密裏にゾンビウイルスの抗体を持ったワクチンの開発を推し進め
Konnichiwa minasan! So for today's video, samahan niyo ako magluto ng lumpiang Shanghai. So bago ang lahat, hayaan niyo muna ako ipakita sa inyo kung ano mga pinagagawa ko nung araw na yan. So first things first, charot-charot eme-eme nga pala ng mga video creator, no? Kunwari may palagay na camera doon sa malayo, kunwari bagong gising, bagong bukas ng pintuan. So napaka-uzi talaga gumawa ng content, may ma-post lang. So pasintabi nga pala sa mga viewers, sa mga taga-subaybay ng Japan Clouwie's Vlog, iyan no talagang itsura ko pag walang filter. So klarong-klaro niyo yung mga tigidig-tigidig sa mukha natin. So kayo na bahalang humusga. So kayo na bahala manglait. Kung ikakasay niyo naman po, okay lang. Siyempre una ko hong ginawa, nagsipilyo para matanggal ho yung mga tinga dyan sa mga gilagid natin. Grabe naman tong babae itong makapagsipilyo, para matatanggal na yata yung kaluluwa ng ipin. So ayan guys, sinundan ko na ng hilamos para matanggal na yung mga morning star tsaka yung mga dumikit na laway dyan sa pisngi. Sarap ba naman ng tulog mo? Kung pansin ho ninyo, ang laki ho ng ipinayat ko. Nagkasakit nga ako na mahigit isang linggo at pinakonfine ng asawa kong Hapon sa ospital dito sa Japan. Dahil ho sa pananakit ng aking tiyan at nagkaroon din ho ako ng mild na appendicitis. Laking pasalamat ko ho sa Panginoon na nakarecover agad ako at binigyan niya ho ako ng mapagmahal at maalaga na asawa. Noong mga panahon na nagkasakit ako, doon ko nga napagtanto kung gaano ko kamahal ng asawa kong Hapon. Pabalik-balik na lagnat, bumagsak ho talaga yung timbang ko noon. Hindi kasi talaga ako mahilig kumain na nasa tamang oras, lalo pat nasa trabaho yung asawa ko. Yun bang tipong ang lungkot pag mag-isa ka lang sa bahay? Kaya kahit gaano karaming pagkain sa bahay, hindi ako kumakain kapag ako lang mag-isa. Inaantay ko pa makauwi yung asawa kong Hapon para ganado kumain. Kaya ayan tuloy, nagkasakit. Kaya paalala ko lang sa mga nakakapanood ng video ko ngayon, kumain talaga kayo ng nasa tamang oras. Medyo nanibago lang ako sa buhay ko ngayon sa Japan. Dati kasi nung hindi pa ako nakapag-asawa ng Hapon, subsob ako lagi sa trabaho. Bilang tourist visa dito sa Japan, bawal ka pang magtrabaho or kahit mag-part-time man lang. Kapag kunwari pinilit mo talagang magtrabaho at patago kang namamasukan sa mga establishmento dito, pag nataong nahuli ka at nalaman ng mga taga-ahensya na working visa ka pa lang pero pinilit mo pa rin magtrabaho, tiyak na madedeport ka. At mahihirapan or matatagalan ka pa bago makabalik dito sa Japan. Pati employer mo na nagpapasok sa'yo ng trabaho kahit alam na na tourist visa ka pa lang, ay tiyak na magkaka-penalty din. Pati guarantor mo na nag-invite sa'yo as tourist visa papunta ng Japan ay madadamay din. At mapapatawan ng parusa ng gobyerno nila dito. Kaya sobrang triple kill kapag pinilit mo yung mga bagay-bagay na hindi naman talaga dapat. So back to main topic, dito na nga pinagtimplahan ko na nga ng kape yung asawa ko. So, hindi ko na nga tinikman yung tinimpla kong kape para kay Hapon. Kasi nga tansyado ko na yung lasa ng kape na gusto niya.
Ako naman kumain lang ng seafood cup noodles habang naghahanda ng mga rekados para sa lulutuin kong lumpia Shanghai. So mag-aalas 6 na pala ng mga oras na yan guys, no. Naghanda lang ako na maaga kasi nga medyo mabusisi yung paggawa ng lumpia. So mga araw na yan, holiday pala niyan sa bansang Japan guys, no. Kaya maaga akong nagayak niyan kasi yan yung mga pinakapaborito kong araw kapag yasumi or rest day ng asawa kong Hapon sa trabaho nila.
何え、食べ物作る。
うん。
ど
あなたいつも。お願いします。
So dito bumangon na nga rin si asawang Hapon para jumingle, uminom ng kape at magyosi. Diyan nga pala nagyoyosi si asawang Hapon sa may bandang lutuan kasi merong exhaust fan. Habang nanonood na rin sa kung anong mga pinagagawa ko.
何エアコン多すぎね。
うん。
エアコン多すぎよ。
いらないないいらないな。寒いないよ、私だけど。
So winter o taglamig ho pala ng mga panahon na to guys. Kaya sa mga nagtataka kung bakit kailangan i-on pa ang aircon kahit winter naman o taglamig ng mga panahon na to. Sa mga hindi pa po nakakaalam, yung aircon nga po pala dito sa bansang Japan ay meron na ring heater. So kapag kapanahon ng winter, ino-on nila dito ang aircon at sineset up into heater gamit ang remote. At tuwing panahon ng tag-init o summer, ay sineset up na naman nila ang aircon into cooler para lumamig ang loob ng bahay. Pati nga din ho yung mga gripo nila dito. Kapag ka pinaandar mo pa kaliwa, ay mainit ho yung tubig na lalabas. At malamig na tubig naman ang lalabas kapag ka binuksan mo ang gripo ng pakanan. Pati na rin ho pala yung mga dekuryenteng inidoro at toilet bowl dito sa bansang Japan ay automatic ho na umiinit ng katamtaman ng upuan ng inidoro. Pati nga rin po yung tubig na panglinis ng puwet na lumalabas sa automatic na inidoro ng bansang Japan ay kusa ring umiinit ng katamtaman. Kasi para hindi ka mawalan ng ganang magbawas o dumumi sa mga kubeta o toilet bowl nila dito sa bansang Japan tuwing panahon ng winter o taglamig. So balik na ho tayo sa usapang pagluluto ng lumpiang Shanghai. At dahil wala nga akong spices grinder machine si asawang Hapon sa bahay nila, hindi ko alam kung anong tawag sa kitchen tools na yun eh, pero kudkuran ng gulay at rekados lang nakita ko dito. Kaya minabuti kong mano-mano kudkurin yung carrots. Hindi naman din kasi mahilig magluto si asawang Hapon, lalo pat palaging busy siya sa trabaho. Kaya wala masyadong kagamitan sa pagluluto yung kusina dito. Bakit di na lang? Charot! Eh, naubusan na kasi ng mai-voice over kaya sinabayan ko na lang yung kanta sa music ng video. So ito nga yung ibig kong sabihin na minano-mano ko yung pagkudkod ng carrots. At dahil matipid ho tayo, pati ho yung mga nakasiksik doon na carrots ay tinulak ko na ho ng toothpick. Bigla ko hong naalala sa kalagitnaan ng pagbo-voice over eh. Kudkuran ng keso or cheese ho pala ang kitchen tools na iyon. Dito nag-slice na ho ako ng white onion.
First time ko nga ho pala magluto ng lumpiang Shanghai. Dati kasi hanggang tulong ng pagbabalot lang ng lumpia ang ginagawa ko. Mahilig naman ho akong magluto pero yung luto lang yung walang hilig sa akin. Sa totoo lang, tamad kasi talaga akong magluto pero simula nung napangasawa ko si Hapon, inspired na akong magluto. So yun nga ho, isinunod ko nang mailagay yung bawang. Tsaka nilagyan ko na ng giniling na karne at tsaka itlog. Nilagyan ko nga din pala ng sesame oil, powder na paminta, seasoning granules na galing sa Pinas, kaunting asin, at gayuma para ma-inlove ho lalo sa akin si asawang Hapon. Charot, biro lang. So dito ho, minekos-mekos ko na ho. Gumamit nga ho pala ako ng hand gloves niyan. Kasi para makasigurado ako na malinis kahit ilang beses na ako nakapaghugas ng kamay niyan. Ayun, halo-halo lang ng maigi para magpantay yung lasa ng ipapalaman ko sa lumpia wrapper. Siyempre guys, huwag natin kalimutan maglinis ng area na pinaglutuan natin. Dito naman, inutusan ko si asawang Hapon na ilipat yung mga iniluto ko sa lamesa ng living room nila. At yun, naglagay na nga ako ng sarang wrap sa lamesa para dun ako maghimay ng mga wrapper. Kaya nga din ako lumipat dyan kasi binalak kong magpatulong kay asawang Hapon. Kaya ayun, agad ko siyang pinaghugas ng kamay para matulungan niya kaagad ako. Napakamasunurin nga, agad-agad din naghugas ng kamay.
Thank you for teaching me how to love, showing me my emotions.
At yun, dahil sa sobrang hilig ko nga mag-document ng memories through pictures and videos, kaya nag-full storage agad yung memory ng cellphone ko. Salamat sa tulong ni TikTok. At naipagpatuloy ko yung pagkuha ng video habang nagra-wrap ako ng lumpia. So huwag kayo magtataka kung bakit ang ganda ko sa video dyan. So gumamit ako ng TikTok at filter para makapag-save ng video sa drafts habang nahihirapang makapagdesisyon kung anong picture o video ang i-delete ko sa gallery ng cellphone ko. Yun kasi talagang pinaka-problema ko sa sarili ko, guys. Talagang hirap ako mag-delete ng pictures at video sa cellphone ko. Kahit ubod pa sa kawalang kakwenta-kwenta yung mga litrato o videos na yan, talagang labag sa loob ko mag-delete ng mga pictures. Hindi ko rin alam kung bakit ganun ako. Kayo din ba guys? Ganyan din ba ugali nyo? Tsaka nga pala guys, ang dami ko pang i-edit ng mga videos at i-upload sa susunod kong vlog. Naway suportahan nyo pa din ako. Naway pagtiyagaan nyo pa rin panoorin yung mga videos ko. Sa ngayon, nasa 300 mahigit pa lang ho yung followers natin. Pero marami na hong nangungulit at tumatawag sa messenger ng page ko tuwing madaling araw para manghingi ng tulong. Ewan ko ho ba, simula ho nung nag-content ako ng about sa Japan at nalaman nila na may asawa akong Hapon, tila bang dumarami ang gustong mangutang ng pera sa akin. Tila bang tingin nila sa akin sobrang yaman ko. Isang simpleng may trabahong mamamayan lang ho yung asawa kong Hapon dito sa bansa nila. Isang simpleng kumakayod lang ho sa pang-araw-araw para makapag-ipon ng pera at mairaos ang pang-araw-araw na buhay dito sa Japan.
Dahil sobrang mahal ho talaga ng cost of living dito. Kaya huwag niyong iisipin na mayaman ang asawa ko. Wala pa nga ho akong trabaho at nakaasa lang sa asawa ko dahil bawal pa ho akong magtrabaho dahil gawa ng tourist visa pa lang ho ang meron ako. Kaya ho sana huwag kayong magtatampo, kayong mga nangungutang at nanghihingi ng tulong sa akin sa page na to at pag tinanggihan ko kayo. Hayaan nyo guys, pag naging million na yung followers ko sa page na to, na sobrang malabo mangyari. Pero ito guys ha, seryoso, kahit itagaan nyo pa sa bato, kapag pumalo ng million yung followers ko sa page na to at nagkasahod ako ka Facebook, promise tutulong talaga ako. Magpapagames ako at mamimigay ako ng prizes at mag-aabot ng tulong sa mga nangangailangan. Yun ay kung magkaka-million followers ako. So yun lang guys, hanggang dito na lang muna. Naway marami kayong natutunan sa video na ito. Mata kondo ne, jane, bye mo oy, tutut, tut, tut.